Pagod ka na ba sa paggamit ng Pepipost na walang nakikitang resulta? Hindi ka nag-iisa, maraming marketers ang naghahanap ng mas mabuting opsyon. Ngayon, tatalakayin natin ang limang pinakamahusay na alternatibo sa Pepipost at ang pinakamagandang solusyon sa email marketing para sa iyong pangangailangan, kasama kung paano mapapabuti ng Digitalaka at iDealSMTP ang iyong email strategy. Mahalaga ang email marketing para sa mga negosyo, nagbibigay daan ito sa direktang pag-abot sa audience at pagbuo ng relasyon. Mahalaga ang pagpili ng tamang email service provider. Tingnan natin ang ilang magagandang alternatibo sa Pepipost. Ang Digitalaka ay nag-aalok ng user-friendly na mga tampok, mahusay na deliverability rates, at flexible na pricing plans. Kung ikaw ay isang maliit na negosyo o malaking enterprise, ang Digitalaka ay may mga tool na kailangan mo para magtagumpay sa email marketing. Narito ang ilang tampok na ibinibigay ng digitalaka.com: makakuha ng detalyadong metrics sa opens, clicks, bounces, unsubscribes, at higit pa. Lumikha at i-edit ang email templates gamit ang aming pinakamahusay na design tools. Huwag, huwag gawin, ang Ideal SMTP ay nag-aalok ng maasahang SMTP services na tinitiyak na ang iyong mga email ay mapupunta sa inbox sa halip na sa spam folder. Ang kanilang mahusay na customer support ay nagpapadali sa pagkuha ng tulong kailanman kailangan. Ang Mailgun ay mahusay para sa parehong developers at marketers. Ang makapangyarihang apps at analytics nito ay nagpapadali sa pag-customize ng email campaigns. Ang Sendinblue ay isang all-in-one marketing platform para sa email marketing, SMS campaigns, at automation. Ang Constant Contact ay perpekto para sa mga baguhan sa kanyang madaling gamitin na interface at magagandang templates. Para sa karagdagang impormasyon, mag-subscribe sa aming channel, bisitahin ang digitalaka.com o makipag-ugnayan sa amin sa WhatsApp sa pamamagitan ng link sa ibaba.